I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. So, sa side mo muna, conversation, consolation, house, servant, doctor. Ano yan? Ito, misfortune. Ayusin ko lang to ha. Sandali. Kasi gagawin ko tong thumbnail. Pero kung napapansin nyo, may ilaw dito. Kaya hindi siya pwede gano'n. Ayun o, may ilaw. So, kailangan itaas. So, kung gusto nyo mapabilis ang part na to, kasi ayusin ko, gagawin ko tong thumbnail, pwede nyo namang i-skip na tong part na to o i-adjust ang playback speed para bumilis ang video. Nandyan lang naman sa settings ng YouTube. Pindutin nyo lang yung gear button. Tapos hanapin nyo yung playback speed. So, kayo na mag-adjust kung gaano kabilis ang gusto nyo. Ayan, pwede na yan. So, dito muna tayo sa side mo. Ito side mo. At side ng other person. Dito side mo, ha. Ayusin natin. Para luminaw. Yan. So, anong current situation sa side mo? Walang dating sa akin. Pamilyado siguro kayo. O nag-live-in. Kung di man pamilyado, edi nag-live-in. Okay? Nakatira kayong dalawa sa iisang bubong. Walang dating sa akin, kayo pa eh. Nag-uusap naman kayo. Dahil may conversation dito.
So again, more like, nagsasama kayong dalawa sa iisang bubong. Siguro nga dahil pamilyado kayo. Ang dating kasi sa akin, mukhang matagal na yung relasyon nyo. O who knows, baka kasal. So more like, ikaw yung original sa kwento na to. Ano pa ba? O baka naman, who knows, baka yung iba sa inyo ay middle class to high class. So, pag sinabi mong middle class to high class, eh di may pera. Okay? Kasi yung low class yung mahirap, di ba? So, middle class, ibig sabihin, nakakaahon naman sa kahirapan, may trabaho na pwedeng maging source ng pambayad sa mga utang babayarin. O baka, yun nga, may trabaho kayong dalawa. O sabihin natin isa lang yung nagtatrabaho pero kaya niyang, yung may trabaho, kaya niyang buhayin ikaw. O ikaw may trabaho, kaya mong buhayin yung person mo na walang trabaho. O yung pamilya. Okay? Kahit isa lang yung nagtatrabaho, kayang buhayin ng pamilya. Pwede rin ganun. Kunin niyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. So again, more like pamilyado o nagli-live-in. Kayo pa rin. So ngayon, pupunta tayo dito sa other person. Ito. Ayan, palinawin natin ha. Ang dating sa akin, may trabaho rin siguro sila. Assistant siguro yung isa. Who knows? So again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo dahil general reading ito. Pwede rin kasi itong magka-workmate sila. Yung isa below nung isa. Yung isa boss. O sabihin natin assistant nung isa. Mataas yung position ng isa. Assistant yung isa. Yung other woman, pwede rin ganun. O yung person mo, yung assistant ng other person.
Kasi may servant dito. So, ang dating parang ano siya, below. Nung isa, doktor yung isa, oh. Servant, doktor. Ano isipin mo? Di ba parang ano? Yung doktor yung mataas position, yung servant yung assistant niya. So again, more like, may trabaho sila. O pwede rin ganito ang case. Servant kasi pwede rin empleyado, more like maid, driver, yung third party. Nangyayari yan sa totoong buhay. Ano pa ba? O pwede rin namang isa sa kanila ay lisensyado. Kasi doktor, pag sinabi mong doktor, parang ano eh. Kung titingnan mo yung doktor, ano, mataas position niya agad, di ba? Mataas salary. At dahil hindi biro ang ginastos niya sa pag-aaral at mahirap talaga ang course na yan. Kailangan mo ng matinding intelligence. So, automatic, well-respected agad yung position, di ba? O pwede rin namang nasa health field yung isa sa kanila. Ano mo yun? So, pwedeng nurse, doktor, nursing aide, o basta nasa health field. Ano maisip? Pero tingin ko, hiwalay na sila. May misfortune eh. So ngayon, ang dating break na siguro sila. Kaya siguro, kayo pa rin. Ah, naghiwalay na sila. Kasi, misfortune eh. Parang kinalbaryo, di ba? Parang may dilubyong dumating sa buhay nila na nag-cause ng breakup. O wala silang ibang choice kundi mag-break up na.
I-clear natin. Anong nangyari? Bakit parang naghiwalay na sila? Okay, kasi pwede rin ano yan. Nag-away sila. Kaya nag-break. Alamin natin. Ito, gamitin natin tong tarot na to. Dahil may cheat code. Para mabilis. Saka, mahilig ako magbasa. Mahilig ako mag-aral. Kaya maganda rin yung ano, may cheat code para mabilis kong ma-memorize. Diba? Saka para mabilis yung reading, diba? <laughs> Hindi ko na kailangan mag-isip. Hindi katulad nito, mag-iisip ako maigi. Tumatagal ako. At least ito, on the spot na yung ano, meaning. O combine ko na lang. Anong reason? Bakit may misfortune dito? Oh. Stress, unhappiness, burden. Ano yan? Oh. Bad timing. Ano yan? Oh. Unhappiness, umuulit oh. Misery. Lack of fulfillment. Ah. Guilt. <laughs> Guilt daw, regret, remorse. Ah, anguish din oh. Well, ang dating stress pa, burden. Negativity. Bad timing. Ah. So, alam ko na. Meron yung tawag dito, hindi pamahiin na kasabihan na parang nag-meet sila sa wrong time. O kanta yun ni Barry Manilow. Ano nga ba yun? Nakalimutan ko. Parang, hindi ko sure kung si Barry Manilow ba yun. Pero parang ano eh, nag-meet sila sa wrong time. Wrong time in a way na kasal na kayong dalawa. Tapos nag-meet sila. Hindi pwede. Nakatali na yung person mo sa iyo. Di ba? Pwede rin kasing ikaw yung pinili. More like, na-guilty siya. Nag-regret sa nagawang pagkakamali. At bumalik sa iyo. So, ang dating, ikaw ang pinili ng person mo dahil alam niyang mali yung connection nilang dalawa. Na natukso lang siya. Wala konsensya. Pwede rin ganun eh. Na para bang mali yung saya. Ganun.
Na para bang masaya ako, pero deep inside, hindi buo yung saya. So, ganyan yung nangyari. Ang tingin ko, yung person mo ang nakipaghiwalay dito dahil nakonsensya siya sa nagawa niyang pagkakamali. Kasi alam niya sa sarili niya nakatali na siya sa'yo. Kasi ikaw ang original. Buti na lang. At nakonsensya pa siya. At may konsensya pa siya. <laughs> Buti na lang. OMG. Kasi ang dating, parang ito yung dream woman niya. O dream guy. Kaya lang nakatali na siya sa'yo. O in a relationship na siya sa'yo, nauna ka. So, mali. Kahit ito yung dream guy, dream girl, noong person mo, nakonsensya siya. Kasi nga, mali. Natali na siya sa iyo. So, bakit mafo-fall pa siya sa iba? So, babalik tayo sa sinabi ko kanina, na parang nag-meet sila sa wrong time. Ganon. Pero more like kasal kayo. Kasi yung grabe yung guilt eh, para ba bumalik siya sa'yo. Diba? Parang matindi yung konsensya niya. Yun yung nag-drive para iwan niya yung other person. Kasi nga, may responsibility siya sa'yo. Lalo't kasal at may anak. So, yan ang tinakbo ng reading natin. So, break na pala sila. Buti na lang. Ano itatanong natin ngayon? Future prediction na ba tayo? Sige, future prediction na tayo. Gamitin natin to at bihira ko to gamitin. Maiba lang ang energy. So, future prediction. Anong maaaring mangyari sa hinaharap? Oh, may book tayo dito. Oh, <gasps> ano yan? Nako. Nako.
Well, sad to say, hindi niya maiiwasan yung person. Yung other person dahil magka-workmate sila. Lalo kung magka-workmate. Kasi ang dating, sabihin natin, umiiwas na yung person mo. Dahil nga magka-workmate sila, lagi sila nagkikita. <sighs> So, ang dating, kahit iwasan niya, hindi niya magawa. Dahil nga, lagi sila nagkikita. <sighs> Ano yan? Pero lalo na nga kung magka-workmate. Kasi may moon tayo eh. Pwede rin work card dyan. Kita mo may ano, flowers tayo dito, bouquet. Kasi pag nakita ko yung attraction yan eh. Shallow feeling. Feelings din to deep. Pero remember, may book tayo doon na may kinalaman sa secrecy. So, secret mystery, oh. Secret mysterious feelings o attraction. <laughs> OMG, babalik na naman. <sighs> Nako. So, paano to? OMG. Kasi, pwede rin na magbabalik sa buhay niya yung babae. Unexpectedly. Kasi unknown din ng ano eh, book. Ang moon pwedeng cycle. Yung bouquet ay babae. Kasi kita nyo may babae doon. So, yan yung ex niya. Di ba ex na sila ngayon? Ito yung ex niya. Ano yan eh? Queen of Spades. More like ex-wife. O ex-girlfriend. O ex na. Regardless kung ano gender niyan. O pwedeng aakitin siya. Eh, charm din ng meaning niyan. Magbabalik yung babae para akitin siya. <laughs> Oh, ay, nako. So, iniisipan ko pa ng ibang ano, senaryo. Diyos ko po, ang sakit ng ulo ko.
O pwede rin namang ano, future kasi, di ba? Eh, yung book magiging tawag dito, mysterious hidden plan. So, case-to-case basis, may isa sa kanila na para bang babalik para, alam mo yun, ituloy yung naudlot na attraction. Pwede rin ganun. So, hindi ko masabi tuloy kung sino. Pero more like babae, kasi siya lang naman yung nanditong tao. <sighs> So, regardless kung sino. Pero na-clear na nga natin, sino yung magbabalik dito? Pero may babae tayo doon. Sige, para clear. Sino yung magbabalik sa connection nila? Yung person mo ba? Yes or no? <laughs> Oh my goodness. Yun nga, tulad nga nung sinabi ko noong una. Lalo na, kako, kung magka-workmate sila. Lagi sila nagkikita na kahit iwasan ng person mo, hindi niya magawa. Eh, kasi nga, lalong nagiging strong yung feelings. The more na pigilan, lalong nagiging strong. So, ang dating, sa sobrang tago ng feelings niya. Kasi nga, gusto niya nga rin talagang iwan yung other person. Eh, kaya lang nga na-attract siya dahil lagi niya nakikita. Kaya yun, ma-fall din ulit siya sa trap. Trap, sad to say. Ang magandang solusyon dito. Kasi hindi naman naiwasan yan yung work romance. Kasi nga, lagi kayo nagkikita. Nafo-fall, nagkakadevelopan. Walang ibang choice yung person mo, kundi mag-resign. Eh kaya lang, paano kung maganda na yung position niya doon? Malaki salary. Well, kailangan niya mag-sacrifice. Kung mahal ka niya talaga, i-force mo siyang mag-resign. Parang ano, ipa-intindi mo sa kanya na sino mas matimbang, ikaw ba o yung trabaho niya. Kasi more like katrabaho niya to.
So, siya lang talaga makakasagot niyan. Okay? Yun ang best advice dito. Kausapin mo yung person mo kung ito man ay kwento mo. Papiliin mo siya, sino matimbang, trabaho ba? O ikaw? So, dyan mo malalaman kung gaano ka ka-importante sa person mo. Kung ikaw ang pipiliin, hindi yung pera. Aha. Kasi, di ba trabaho, dyan nakabase ang sahod mo. Lalo't maganda yung salary. Kasi dito parang, maganda yung trabaho ng person mo. Permanent. Kung di permanent ay nasa gobyerno siguro. Tatrabaho sa gobyerno. O maganda position. Mahirap i-let go yan, di ba? Kasi sa panahon ngayon, mahirap makahanap ng magandang salary. Saka magandang work environment. Meron kasi magandang salary, tapos nakakainis naman yung mga ka-workmate, di ba? So again, person mo lang ang makakasagot niyan. Kasi kung di siya magre-resign, eh wala. Huwag ka na umasa. <laughs> Lalayuan niya yung other person. Kung ang pipiliin niya yung trabaho niya, eh huwag ka na umasa na lalayuan niya yung other person. Kasi nga lagi sila nagkikita doon. Alangan namang <laughs> sabihin ng person mo na obligahin niya na mag-resign <laughs> yung other woman. Siyempre, nangangailangan din ng pera yun. Hindi yun makakapag-resign basta-basta. So again, yung person mo lang ang solusyon sa kwento na to. Sarili niyang desisyon. Anyways, ang haba ng reading ko pala, 24 minutes na to. Kuha tayo ng clue. Bibigay ako ng 6 na clue para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo, at dito, sa other person. So, dito, Pisces. Sagittarius, Pisces ulit. Dahil Jupiter to. Ito, Aquarius. Virgo. Leo.
Ah, lahat ng earth signs pala to. Capricorn, Taurus, Virgo. Virgo din to. Ito, Pisces, Pisces, maulit. Ulitin ko. Pisces, Sagittarius, Pisces, ulit. Aquarius, Virgo, Leo, Capricorn, Taurus, Virgo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.